Sandstorm mga idol, sandstorm. Grabe yung sandstorm nito, oh. Ayan. Sakit talaga sa ilong ito pag ganito panahon. Alright. Ito yung service namin. Ayan, Sipico dot com. Telephone number zero one one two six five zero zero seven. Alright.
हाँ
Scooter. Scooter kasi area namin eh. Ayan, no. Bilya namin yan, no? Bilya namin. So yung gate namin, Saudi Factory for Fire Equipment. Kita niyan, yung linya ng kuryente na yan. Kuwan yan. Para sa T V. Alright.
हाँ hero
Si, si.
hero.
Hmm. Hero ah.
Hero.
Hero of a woman.
No no.
Ha?
Handsome like Salman Khan, Shahrukh Khan.
Hmm, pusang gala nag pina, yung dumi dito sa yung mga basura dito sa Saudi, pinapala. Yan, pinapala yan. Sa atin lupa lang pinapala, eh binubungkal. Dito dumi. Nantay kami ng service. Ito service namin, nantay naman yung susi. Bukas. Alright mga idol. Mapansin nyo, pag magbili akong gulay doon, no? Diyan lang sa kanto. Ikot sa kabila, diretso lang lakad. Hey, hey, hey! Hey! Come, come! Hey, hey, hey! Come. Assalamualaikum. Wenro. Ada.
Abdullah.
Bata, bata.
नहीं नहीं नहीं।
Mape. Hindi daw bata. Yung mga kwan ito. Metro to meter. Yan, no? Meter ng kwan, tubig. Bayad yun ng tubig dito. Yung metro ng tubig dito. Alright.
Ay ko nga di kikakuha sa Cebu City ah, iya kuha lagi sila gana.
Pasok na tayo mga idol, pasok.
Bata ba sila ra dai pwede
Alinski! <laughs> Eh, tubig yun ah.
Di pala ngayon ni ano eh, ni Sam eh. Di pala niya, kaya wala.
Sino ang day off? Dalawa sila ni Sidig. Oo nga pala.
Problema. Linggo. Bawal pala akong pagod ngayon, wala akong kasama.
Di wala ka day off din, boss. Wala kang day off. Ay, overtime yan. Matik na yan.
Overtime yan, matik na yan.
From trabaho wala wala katong
Yes.
trabaho ah
Kaya pa-xerox mo na ng marami yung ano mamaya. Bigyan mo rin ako.
No.
kaya dagat na story.
Caretaker.
Ah, caretaker. Eh, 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 santa. Nanom. Diba?
Karahin ko na lang pala yung mga paris ko dito.
Alright. Bye.